Epekto sa sobrang pagmahal ng bigas.
Ayo, maayong adlaw. Nagkaon man diay ka, day?
Unsa man day? Ha?
Mulabay ra ko ba, pero nagkaon man diay ka?
Asa man diay ka?
Unahan lang gud suroy-suroy.
Kaon ta. Ali diri. Kaon ta.
Ay, uy, murag lami lagi na. Unsa day imo sud-an?
Kuan naman ni. Bulad ra gud og itlog pero tama ra man sad sa kuha ug sa imo ah.
Maulaw man sad ta oy. Unsa man pakaonon gyud ko nimo?
Ali kaon ta.
Unsa man maulaw man ko.
Mas tataas pa raw ang presyo ng bigas ng hanggang tatlong piso kada kilo ngayong linggo. Pero ngayon pa lang, nagmahal na ang presyo ng kanin sa ilang karinderya.
Tumaas pa ng mahigit sa sampung porsyento ngayong linggo ang presyo ng ilang bilihin sa supermarket.
Tinud-an lang day, maulaw gyud ko day kay murag kulang pa gyud ng pagkaon nimo sa imuha, pero nanguan man god nang invite man sa tong anak ni Susan dito kay birthday daw sa anak niya, no. So didto na lang ko kay murag karning baboy man gud to didto, dili bulad, no, og itlog. <laughs> Kuan bitaw kanang oo, moadto na ko. Salamat kaayo day ha.
Sige day, salamat day.
Oo, bye-bye.
Ah, ah, ah. Sige, ako Bye.
Sige, salamat kaon na diha. Oh. <laughs>